So, nakita ko sa Facebook page nyo regarding doon sa kumalat, ipinapakalat na gamot daw yung sili, siling labuyo o anumang sili yan sa dengue. How do you find this, Congresswoman Janette?
Yan po ay isang malaking kasinungalingan.
<laughs>
And sa pananaw nga natin, ang Pilipinas, having many social media users, ay prone sa infodemic. Ano bang ibig sabihin ng infodemic? Yung mga totoong medical information, binabawasan ng konti. Kapag nabawasan na, ay nagiging mali, no, ang meaning. And karamihan, kalimitan, nangyayari ito sa mga sakit na walang gamot. Kagaya ng dengue, alam na alam naman natin na walang gamot ang dengue dahil wala itong gamot at pag may nagkakasakit, desperate yung tao, kaya madaling maniwala. If you remember nung panahon na, syempre dahil tinanggal na ang bakuna <laughs> dahil sa fake news, o kung may bakuna, kahit papano, marami sana ang naisasalba kasi ang bakuna ginagawa yan sa mga sakit na walang gamot and deadly.
Yun, oo. Oo. So, yung sili talaga, it's impossible na in any way a cure sa dengue fever.
Wala, kasi walang gamot ang dengue. Ang dengue kasi, lahat kagaya ng ibang mga viruses, it's a self-limiting illness. Kusa siyang mawawala in 1 to 2 weeks time, no? Depende sa, usually critical yung first week. The problem there is, habang andyan dyan siya inaatake yung katawan ng tao, may iba na hindi nagsusurvive. Yung iba nag-bleed sa loob, yung iba talagang nagmo-multiple organ failure. So, dahil nga ipinagbawal ang bakuna sa Pilipinas kung saan napakarami ang dengue, eh medyo challenge sa atin yan. Kaya nga kapag may dengue, napaka-importante nung tinatakbo mo kaagad sa ospital kasi dito sa atin, walang bakunang available. So kung hindi ka vaccinated against dengue, yung pasyente, kailangan mong itakbo sa ospital kasi chances are madaling mag-bleed yan. So at least kung nasa hospital, hinihintay mo yung one week na malabas ng katawan ng pasyente ang lahat ng virus. Ang masakit lang doon is syempre very anxious ka. Oo, kasi kung ang symptomatic lang kasi ang ginagawa niyan, nakikita mo linalagyan ka agad ng swero para ma-hydrate yung pasyente. Pagka bumaba yung platelet, magta-transfuse ng platelet. Kung nilalagnat, bibigyan ng gamot. Kung sumasakit yung katawan, bibigyan ng gamot pangtanggal ng sakit ng katawan. So, Ang ginagamot mo ay ang sintomas, hindi ang sakit mismo. Pero in a hospital setting, kahit papano, pag emergency, andyan kaagad yung tugon hanggang matapos mo yung 1 week or even 2 weeks na mailabas ng katawan mo yung virus. That's the usual behavior of a virus. And in situations na yung viral infection ay walang gamot, kailangan mo talagang dalhin sa hospital.